Good morning to each and everyone. Since Kadayawan ay na, na pumapatak sa buwan ng Agosto, okay, papakita ko sa inyo yung pagsilang ng mga tribal na pista daan patungo sa Kadayawan. Kadayawan is a festival that celebrates the bounty of nature and cultural heritage of Davao Region. The term is derived from the Mandaya word Madayaw, meaning beautiful, good, or precious. Bago pa man ang malaking Kadayawan Festival na kilala natin ngayon, may isang mas malalim at makulay na kasaysayan. Sa mga taong nineteen seventies, isang mahalagang leader ang nagbigay daan sa pagpapahalaga sa ating kultura. Yan ay si dating Mayor Elias Lopez. Bilang isang Bagobo, batid niya ang mayaman na kultura ng iba't ibang tribo sa Davao at ang kahalagahan ng pagpapanatili nito. Ang mga katutubo ng Davao na tinatawag nating lumad ay matatagpuan sa iba't ibang lugar sa rehiyon. Ang kanilang mga pamayanan ay kadalasang konektado sa mga bundok, ilog o baybayin. Ang mga Bagobo ay kilala sa kanilang pamumuhay sa paligid ng Mount Apo. Makikita ang mga Bagobo Tagabawa sa southern slopes nito. Kabilang na ang mga lugar sa Santa Cruz, Digos City at ilang bahagi ng Davao City tulad ng Toril at Calinan. Samantala, ang mga Bagobo Klata naman ay nasa paanan ng Mount Talomo at Mount Apo, partikular sa mga distrito ng Calinan, Tugbok at malapit sa mga ilog ng Davao at Talomo. Ang mga Mandaya, na ang ibig sabihin ay unang tao sa itaas ng ilog, ay matatagpuan sa buong probinsya ng Davao Oriental. Nakakalat ang kanilang mga komunidad sa mga bayan tulad ng Caraga, Manay at Cateel, na nasa mga bulubundukin at baybayin ng probinsya.
Para naman sa mga Manobo, isang malaking grupo sa Mindanao, may iba't ibang subgroups sa Davao. Ang mga Ata Manobo ay nasa kabundukan ng Davao del Norte, sa mga munisipalidad tulad ng Kapalong at Talaingod, habang ang mga Matigsalog Manobo o mga tao ng ilog ay naninirahan sa mga liblib na bahagi ng Davao City, lalo na sa mga bulubunduking distrito ng Marilog at Paquibato. Sa panunungkulan ni Mayor Lopez, hinikayat niya ang bawat tribo na magkaroon ng sarili nilang pagdiriwang. Hindi lang ito basta-bastang pista. Ang mga selebrasyong ito ay solemn o joy, joyful expressions of thanksgiving. Mga taimtim at masayang pagpapakita ng pasasalamat para sa masaganang ani. Ang mga tribo tulad ng Bagobo, Mandaya at Manobo at iba pa ay nagkaroon ng pagkakataong ibahagi ang kanilang unique traditions and rituals. Ipinagmalaki ng bawat tribo ang kanilang musika, sayaw, at mga makukulay na kasuotan. Dahil dito, nanatiling buhay at matatag ang kanilang mga paniniwala at tradisyon. Ang inisyatibong ito ni Mayor Lopez ang naging pundasyon ang pagpapahalaga sa individual na pagka- pagkakakilanlan ng bawat tribo ang nagbuklod sa kanila. Sa huli, ang mga maliliit na pagdiriwang na ito ay nagsama-sama upang maging isang malaking pagdiriwang, ang Kadayawan. Isang tunay na pagpupugay sa lahat ng mamamayan ng Davao at sa kanilang kolektibong pamana. Maraming salamat sa panonood. I hope you all had as much fun watching as I did making this video. If you enjoyed it, don't forget to give it a thumbs up, leave a comment with your thoughts, and share it with your friends. Your support means the world to me. Hanggang sa susunod na video. See you!